Hatid mo nga muna ako bago ka pumunta sa pupuntahan mo.
Bakit? Saan ka pupunta?
Magja-jogging ako, di mo ba nakikita yung suit ko?
Magja-jogging ka para pumayat? Mas sexy pa rin si Baby Ninja kaysa sa'yo.
Babae! Babae na! Hindi, oo, inon, mag-drive talaga. Hindi na nagpatid sa'yo, magko-commit na ako sa sunod.
Parang yung mga ako na, yung mga nanay. Ayun guys, magpapaingay nga tayo ngayon gamit si Baby Ninja dahil hindi na natin siya napapainit. Yan, na-miss ko yung gamitin si Baby Ninja.
Hoy! Hoy!
May nag-hoy-hoy ka dyan?
Hatid mo nga muna ako bago ka pumunta sa pupuntahan mo.
Bakit? Saan ka pupunta?
Magja-jogging ako, di mo ba nakikita yung suit ko?
Wow naman!
Lao!
Bakit?
Aging-aging jogging naman to.
Magja-jogging nga. Gusto ko na magpapayat. Sinabi mo mataba na ako.
Huwag kayo iiyak.
Magja-jogging ka para pumayat?
Oo nga, kasi sabi mo mataba na ako.
Mm. Yung jogging mo eh, once a month. Ano naman do kaya yun?
At least nag-jogging.
Lo, aging-aging hindi ka papayat dyan.
Tara na nga, anong oras na oh.
<laughs> Mas sexy pa rin si Baby Ninja kaysa sa'yo. Lala, hindi kita hatid.
Tara na!
Mga ito gagamitin ko.
Oh! Anong pakialam?
Huwag ka magagalit pag mabilis tayo kay Baby Ninja.
Oh, hindi! Ang mabilis, ang mabilis.
Ano?
Tara na!
Oo! Huwag ka na ganun magalit.
Pag ako pumayat, magbe-break na kasi kita.
Oo.
Magbe-break na tayo kasi masarap na ako.
Bakit? Masarap. <laughs> Masarap.
Bakit?
Mas masarap pa rin yung tunog ni Baby Ninja.
Tara na nga!
Eh, suot mo na helmet mo.
Na, di na ako makasakay oh.
Yung kita mo, magja-jogging ka pa, di mo kaya sumakay sa motor.
Ewan ko kung ano nakain ng bebe ko at nagyaya nga siya na ihatid ko siya para mag-jogging. Hindi pa nga tayo nakakalayo at dami na naman nagpapabomba. Namiss ko lang din gamitin si Baby Ninja at paingayin. Bali hapon nga magpapatid yung bebe ko para mag-jogging kaya naman ang traffic-traffic. Kaya naman mag-over-overtake na tayo kahit magalit na yung bebe ko. Pinili niya magpatid sa atin eh.
Aray ko! Bakit?
Babae!
Babae na!
Ay, angkas pala natin yung bebe ko, nakalimutan ko. Tuloy, nabatukan tayo.
Nakadaan niyo ambulansya!
Sa sobrang traffic na nga dito sa Santiago, pati yung ambulansya, di na rin makasingit. Bali na dito na kami sa may pagjajagingan ng bebe ko.
Aray!
Naman eh, oo, inon, mag-drive talaga, nakakainis.
Bakit?
Hindi na nagpatid sa'yo, magko-commit na ako sa sunod.
Huwag kayo iiyak.
Tagalin mo na!
Ano na? Naninilpak to no.
Ano ba? Tignan mo yung itsura ko. Kinakabahan ako. Napagpawisan na ako.
O, game na garod, takbo na.
<laughs>
Sige na, takbo na bata. Warm up. Lo.
Ay.
Para grade one.
Ganyan yun, oh. Ganyan, oh. Ganyan.
Galing ah. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Halika na nga. Okay na.
Parang yung mga ako na, yung mga nanay.
Gago ka.
Nanay na magiging anak na.